Mga LifeHacks na sobrang kapakipakinabang at dapat malaman ng lahat. Siguradong magtataka ka sa huli kung bakit ngayon mo lang ito natutunan. Kaya, simulan na natin at alamin, okay. Kapag nag-aalis ng lint sa mga damit, huwag gumamit ng tape para dyan. Bukod sa hindi ito epektibo, sobrang tagal pa. At tiyak na huwag gumamit ng pang-ahit. Hindi lang ito hindi epektibo, kundi maaari rin itong masira ang tela. Para dito, gumamit ng espongha sa paglalaba. Gamitin ang berdeng bahagi ng espongha, ikuskus ito sa lugar na may lint. Makikita mo kung gaano kadali itong alisin ng walang kahirap-hirap at ang pinakamahalaga, hindi nito masisira ang iyong mga damit. Alam mo ba na posible ang gumamit ng iba't ibang baterya sa iisang device? Ama, ya. Ilagay ang mga baterya at ang natitirang espasyo ay pwedeng punan ng aluminum foil. Ang aluminum foil ay isang konduktor ng enerhiya, kaya ang device ay gagana kahit na may iba't ibang baterya. Astig, diba? Magandang tip ito kung wala kang magkaparehong baterya sa bahay sa ngayon. Kung gusto mong malamig ang iyong soda at ayaw mong maghintay ng matagal, simple lang ang solusyon. Bago ito ilagay sa ref una, basain ang isang piraso ng papel na tuwalya. Pagkatapos, balutin ang buong bote gamit ang basang papel. Dayon ilagay sa freezer. At sa loob lang ng lima minuto, malamig na ang iyong soda. Gumagana rin ang gawaing ito para sa kahit anong inumin. Kahit na ikaw ay isang homemaker o nag-iisa lang, alam mo kung gaano ito nakakainis. Tuwing nagwawalis ka sa bahay, ganito ang nangyayari. Napupuno ang walis ng buhok at balahibo, lalo na kung may mga alaga ka sa bahay. Madali, lutasin ang problemang ito. Bago ka magsimula sa pagwawalis, takpan ang walis ng disposable hairnet. Makikita mo kung gaano kadali na ang magwalis dahil wala nang dumikit dito. Maaari ring gawin ang proseso gamit ang plastic bag dahil pareho lang ang resulta. Kapag gumagamit ng mga gift bag, karamihan sa mga tao ay sinasara ito gamit ang tape o staples. Bukod sa hindi ito maganda tingnan, hindi rin ito maginhawa buksan dahil kadalasang napupunit ang bag. Kaya pwede mong gawin ang mga sumusunod. Ipasok sinulid sa ganitong paraan. Krus ang mga ito. Pagkatapos gawin ito sa magkabilang panig, isara na lang. At tingnan mo ang ganda. Tingnan mo kung paano ito mukhang maganda ngayon. At hindi nito masisira ang bag kapag binubuksan. Kapag oras na para buksan ang bote ng alak o pulot at ganito ang nangyari.
Napupunta ang cork sa loob ng bote. Hindi mo na kailangang magpahirap para alisin ito, lalo na't basagin ang bote. Ang kailangan mo lang ay isang plastic bag. Una, kunin ang bag at i-twist ito ng ganito. Pagkatapos nun, ipasok mo lang ito sa bibig ng bote at pagkatapos ay baligtarin mo. Kaya ang cork ay nahuhulog sa tabi ng bibig ng bote. Pagkatapos huminga ka dito. Sa ganitong paraan, makakagawa ka ng airbag na bumabalot sa buong cork. Ngayon, hilahin mo ang bag. Sa puntong ito, baka kailangan mong mag-apply ng kaunting puwersa, pero hindi naman sobra. At, tingnan mo ang galing. Ang core ay madaling lumabas sa bag. Ang tip na ito ay astig. Kaya, video natin ngayon, sana nagustuhan mo talaga ito. Ipaalam kung aling hack ang pinaka nagustuhan mo at alin ang hindi mo alam dati. Kita-kits tayo sa susunod na video.